Pabili po.
Ah, ano po yun?
Lalaki mi.
Alam ko, lalaki ka. Ito naman ano na to, may mata ako.
Lalaki mi.
Oo nga, alam ko, lalaki ka nga paulit-ulit. Itong batang to eh.
Lalaki mi.
Alam ko nga, lalaki ka. Hindi naman ako bulag. Ayan, oh, kitang-kita ko, lalaki ka nga, di ba? Paulit-ulit tayo dito eh.
Pakibilisan naman po, lalaki mi.
Ano bibilhin mo?
Lalaki mi.
Ano nga po yun?
Yung noodles.
Noodles? Lalaki mi? Laki mi yun. Ano gusto mo? Chicken or beef?
Yung sikin.
Chicken? Chicken ni Diwata. Gusto mo? Ilan?
Isa.
Ano pa po?
Yung sukli ko po.
Yan ka na naman si sukli, sukli. Wala ka bang binibigay na bayad? Itong batang to, siguro ko eh, nalalaki na.
Ha?
Ay, may lalaki siya.
Eh, ikaw, nakita ko yung live mo.
Oh, nakita ko yung live mo eh. Ba't ka bumili ng lalaki, mi?
Lalaki mi nga.
Oh, baka
Basahin mo. Lalaki mi.
Lalaki mi, baka may lalaki ka, no? Sino ko sa'yo?
Si tatay.
Tatay mo? Bakit yung tatay mo may lalaki?
Hindi.
Sino may lalaki?
Gumagamit ng nudes.
Gumagamit ng nudes? Tong batang to. Sa'yo na nga yan. Tong batang to. Pabili ng lalaki, mi. Kung gusto mo lalaki ka doon. Kasi pabili sa ano? Batang to, lalaki mi. Baklang to. Bakla ka, no?
Hindi. Eh, bakit ka nakaganyan? Di ba bakla yung nakaganyan?
Ay, baklang to. Bastos to, ah. Itong ano na to, ah. Syempre, I need to, ano, I need to incorporate my personality. Ay!
Oh, kamukha mo si Diwata.
Kamukha mo si Diwata. Mas kamukha mo si Diwata. Kaloka ka. Baklang to. Nakakaloka ka dito. Nakakaloka kayo, ah. Yung ano na to, lalaki mi. Baklang to. Ha? Lalaki mi. May lalaki ba dyan?